Noong Mayo 4, 2000, isang kakaibang pandemya ang tumama. Hindi sa tao kundi sa computers. Isang Pinoy-made na worm ang kumalat sa buong mundo. Ang I Love You virus, kilala rin bilang Love Bug. Sa loob lang ng ilang oras, napinsala nito ang libo-libong machines at tinatayang higit 15 bilyon ang naging epekto. Ganun kabilis at kalala, kaya pati Pentagon, CIA at British Parliament ay napilitang i-off ang kanilang email systems. Pero paano ito nagsimula? At nasaan na ngayon ang utak sa likod ng kontrobersyal na worm?
What is this? A love letter?
Kilalanin si Onel de Guzman, tubong Maynila, ipinanganak noong Abril 4, 1977. Bunso sa lima at nagka-interes sa computer ng maaga, imbes na maglaro sa labas, sa keyboard at monitor siya nakatutok.
Okay, run.
Pagtapos ng high school, nag-AMA college siya para sa programming.
Gumagana.
Dahil bihira pa ang may internet noon, madalas siyang tumambay sa mga cybercafe, nakikimasid, nakikisalamuha sa technicians, at kumakalikot ng kaalaman. Walang sariling koneksyon si Onel, kaya nag-eksperimento siya ng program na nakakakuha ng internet passwords, paraan para makalibre ng access. Naging thesis proposal niya ito, Trojan Password Stealer.
Explain the purpose. For password recovery access testing.
Tinanggihan ito ng mga guro dahil malinaw na lumalabag sa privacy at sa patakaran ng eskwelahan.
This crosses the line.
Nauwi iyon sa pag-drop out at doon na kumambyo ang takbo ng kwento. Mayo 4, 2000.
What is this?
May email na may subject na "I love you" at mukhang simpleng love letter lang.
Love letter? Looks harmless.
Kapag binuksan ang attachment, automatic na gumagana ang worm, inaatake ang system, ina-access ang address book, at nagpapadala ng kaparehong email sa lahat ng contacts. VBS, Visual Basic Script, ang gamit at sinamantala pa nito ang kahinaan ng Windows noon kung saan natatakpan ng totoong file extension. Kaya mukha itong harmless na punto TEXT kahit punto VBS talaga. Resulta, global outbreak, lalo na sa mga kumpanyang may centralized email. Dahil sa lawak ng pinsala, kumilos ang FBI at iba pang international agencies. Sa breadcrumbs ng email, Manila, Philippines, at ang linyang "I hate to go to school," natunto ng pinagmulan.
Header Manila. String match, I hate to go to school. Origin point, Manila, trail established.
Humingi ng tulong ang FBI sa NBI at nalaman na sa Sky Internet in-upload ang worm bago pa man sumabog ang insidente.
Nagsimula ang kwento.
Ayon sa pamunuan ng ISP, Abril 28 pa na-detect ang mga kahina-hinalang galaw at kinailangan nilang magsuspinde ng email para makaiwas sa further spread.
Send receive SK na. Okay, local ISP confirmed. Email system suspended.
Sa imbestigasyon, lumutang ang mga pangalan, Onel de Guzman at Ireneo Rionel Ramones.
Containment in progress.
Noong Mayo 8, sinalakay ng pinagsanib na puwersa ang tinitirhan nila sa Pandacan.
Ipinakita ng NBI ang mga dokumentong galing AMA at malinaw ang pagkakahawig ng dating thesis sa modus ng love bug, data theft at password harvesting.
Item seized. Logging now. Pero
Inamin ni Onel na hacking tool ang konsepto niya, pero itinanggi niyang siya ang sadyang nagpakalat. Posible raw na may ibang nakialam at nagpalaganap. Doon nahirapan ang mga autoridad. Anong batas ang gagamitin? Noong panahong iyon, wala pang malinaw na anti-cybercrime law sa Pilipinas.
Hindi tumutugma. Walang malinaw na batas noon.
Sinubukang itapat sa Republic Act 8484, Access Devices Regulation Act, at ilang probisyon ng Revised Penal Code, pero hindi tumugma. Sa huli, ibinasura ng korte ang mga kaso dahil kulang ang ebidensya at kulang ang naaangkop na batas. Bilang aral, ipinasa ng Kongreso ang Republic Act 8792 o E-Commerce Law para may sandata kung maulit man ang ganitong uri ng atake. Pagkaraan ng maraming taon, natagpuan siya ng BBC reporter na si Jeff White sa Quiapo, abala sa pag-aayos ng cellphone. Iba-iba ang reaksyon ng tao.
Sandali lang. Salamat, boss.
May humahanga sa talino, may bumabatikos sa pinsalang idinulot. Ngunit hindi na mabubura sa kasaysayan, ang I Love You Worm ay isa sa pinakamalalaking digital incidents sa mundo. At Pinoy ang ugat ng alamat na iyon.